Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, mga pinuno ng bansang South Korea at Vietnam nangakong palalalimin ang ugnayang pang-ekonomiya habang pabago-bago ang taripa ng Estados Unidos sa kalakalan. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang balitang hatid ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Nangako sina South Korean President Lee Jae-myung at Vietnamese Communist Party General Secretary To Lam na palalalimin nila ang kanilang kooperasyong pang-ekonomiya habang pabago-bago ang taripa ng Estados Unidos sa pandaigdigang kalakalan. Ito'y naganap nitong Lunes habang nasa South Korea si Lam para sa isang state visit na siya namang unang panauhin ng Estado mula nang manungkulan sa pwesto si President Lee nitong Hunyo. Pinangunahan ni Lam ang isang delegasyon ng mga ministro ng industriya, kalakalan, dayuhan at teknolohiya, mga senior party at parliament members sa 4 na araw na state visit nito. Ayon sa tanggapan ni President Lee, lumagda ang mga bansa ng 10 Memorandum of Understanding. Nangako rin ng pakikipagtulungan kabilang na sa nuclear at renewable energy, mga patakaran sa pananalapi, agham at teknolohiya, maging sa kooperasyon sa infrastruktura kabilang ang high-speed rail. Mula sa RP World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.